Malaki ang maitutulong ng federal form of government upang mapanagot ang mga public official. Paliwanag ng ekonomistang si Doctor Michael Batu, magiging accountable ang mga opisyal ng pamahalaan sa kanilang mga magiging hakbang.
Ganito kasi ang ang federalism eh. So um, ang mangyayari niyan is it, it results to accountability, ano, uh, ng ating mga public officials. So halimbawa pag may mga policies na, na ginawa or meron silang mga hindi ginawa, kasi alam mo, uh, uh, sa policy pwede kang hindi kumilos o pwede kang kumilos, ano. Pagka halimbawa inflation, meron silang ginawang policy dyan na hindi nag-work o kaya it leads to further inflation, nag-worsen po yung ating economy, or naggawa sila ng mga policy dyan na, na nag, nag-cause, no, sa economic decline ng ating bansa, they can be held accountable under a, a system like a federal system where para siyang parliament. Kagaya dito halimbawa sa Canada or sa Australia, no, no, na meron kami mga parliamentary uh, system. Kapag ka nagkaroon ng vote of confidence, halimbawa dahil nagmahal ang presyo ng bilihin at nagkaroon ng, you know, nagkaroon ng massive recession, pwedeng i-call into uh, uh, account yung government, ano, na, nag, na the government responsible for that, pwede sila ma-voted out of office right there and then at mag-call kami kaagad ng election. So pwedeng pwede 'yon, ano.
Magugunita na mariing isinusulong ng Partido Federal ng Pilipinas na political party ni Pangulong Bongbong Marcos ang federalism. Kaugnay nito, aminado si Batu na hindi magiging madali ang pagsusulong sa pagpapalit ng gobyerno.
Isa sa mga reality din, ano, na, na, na nakikita ko based sa aking mga pag-aaral, ano, is that sa ating kasing politika, alam ni attorney to, no, na na tayo ay personality based yung ating politics, hindi tayo uh, ideologically based. So halimbawa kung sino yung personality na not in power ngayon, dun lahat sila pupunta, dun sila makikipag-alyansa. No? Kitang-kita natin siyan sa nangyayari ngayon. For example, P B B M is currently in power, makikita mo yung mga member ng House of Representatives, halos lahat ay nag-flock na dun sa sa side ng ating uh, ng current government in power. So makikita natin 'yan, ano. Ngayon hindi ko lang tiyak kung mag if kung mag-adapt tayo into that parliamentary uh, or federal system, ang mangyayari is ganun pa rin ba, no? Kung baga, magkakaroon ba ng pagbabago in terms of from a personality-based politics into an ideologically based politics, ano? That remains to be seen kasi nga hindi pa natin alam kung ano yung posibleng pwedeng mangyari diyan. Sa palagay ko, uh, matagal pa bago tayo maging ideologically based uh, politically, ano? Sa ngayon kasi we're very, very heavily uh, personality based in terms of sa ating politika.
Sa kabilang banda, mas madali naman ayon kay Batu na maipagkumpara ang pamamalakad sa bawat estado sa ilalim ng federalismo.
Each uh, region or federal uh, uh, entity, ano, they are um, they are given the power to implement their own economic policy. You can even have variation in tax rates. Kagaya ba sa U S, ano? Sa U S makikita mo sa iba-ibang state may iba-ibang tax rate. May iba-iba silang set of uh, policies, ano? May mga policies that are restrictive to investments, merong mga states na kung saan they're, they're conducive to investments, may mga states na mataas ang taxes, may state na mababa ang taxes, merong mga state na mas corrupt, merong hindi mas corrupt. So makikita mo dyan is makukumpara ng ating mga kababayan, ano, bakit sa sa mga lugar na yan eh mas maiging pamamalakad, ano?
Umaasa naman si Batu na sakaling maisulong ang pagbabago sa sistema ng gobyerno sa bansa ay makamit ang tunay na pagbabago hindi lang sa politika kundi maging sa ekonomiya ng bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Demi Hermozo, S M N I News.